two thousand pesos bundle. Mayroon na siyang one K rounds na Phoenix Sawa. Tapos isang bundle ng Victory Lights Ordinary. At tatlong pirasong batibot by Salonga. At meron din tayong dalawang Phoenix, ano, Lucky Blossom Fountain, saka fifty pieces na Kwitis by Phoenix din. So ito naman yung isang bundle, two one. So may sawa na one K rounds Phoenix din ng band. Saka yung Mabuhay Rainbow twenty-four pieces Phoenix din may gawa. Tapos isang Crackling Fountain na cone ng Diamond, yung Magic Diamond. Saka isang Lucky Blossom na Phoenix Fireworks. Tapos saka isang Salonga ulit na Batibot, tapos fifty pieces na Kwitis na Phoenix. Tapos ito namang two four bundle natin. Meron siyang for sure legit na higad. Tapos one K rounds ulit na Phoenix Sawa. Tapos isang bundle ng Victory Lights, isang Mabuhay Rainbow Box na twenty-four pieces by Phoenix. Tapos isang Magic Diamond by Diamond Fireworks na Crackling. Tapos isang Lucky Blossom ulit na by Phoenix Fireworks and Golden Fortune sa Phoenix Fireworks din, saka Salonga Batibot. Tapos fifty pieces na Kwitis by Phoenix din. So ito naman yung two three. So ayan, may two pieces na Victory Lights gawang Phoenix din, tapos tatlong Batibot ng Salonga, tapos isang one K rounds by Phoenix din, tapos isang Rainbow Box gawa rin ng Phoenix, tapos tatlong Lucky Blossom by Phoenix din, tapos fifty pieces na Kwitis Phoenix din. Yan. So yung mga bundle natin guys, pili lang kayo tapos comment nyo lang sa akin yung mga mapipilian nyo. So